Magiging mala Singapore nga ba ang Mindanao kapag humiwalay na ito sa Pilipinas? Kamakailan nga ay pinahayag ni Pangulong Duterte na disappointed siya sa nangyayaring People's Initiative at dahil dito, ipinagsigawan niya na hihiwalay na lang ang Mindanao sa Pilipinas.
Ganon na lang ang tingin ninyo sa Pilipino. Pagka ganon, maghiwalay-hiwalay na tayo.
Marami ng Pilipino ang nagkagulo-gulo ng dahil dito, lalo na ang mga taga Mindanao. Dahil ang, ang iba sa kanila ay pabor dito, dahil para sa kanila ay hindi pinapansin ng gobyerno ang Mindanao at ito ay napag-iiwanan na sa kabila ng likas nitong yaman. At pakiramdam din nila ay ginagamit lang sila ng mga taga Luzon o ang kanilang likas na yaman para mapaunlad ang Luzon, samantalang sila ay pinabayaan na. Kaya si dating House Speaker Pantaleon Alvarez ay inudyukan si Pangulong Duterte na humiwalay na lamang ang Mindanao sa Pilipinas upang mga taga Mindanao na lamang ang mamumuno at magpapaunlad sa Mindanao. At gagayahin daw nila ang ginawa ng Singapore na kung saan ito daw ay humiwalay sa Malaysia at dahil dito, ito raw ay umunlad. Maraming taga Mindanao ang nabulag o naniwala sa statement na ito na magiging Singapore daw ang Mindanao kapag humiwalay na ito sa Pilipinas. Masaya ako sa mga taga Mindanao kung sakali mang ito ay magkatotoo. Pero ang masakit sa akin, ito ay purong kasinungalingan at purong kamangmangan lamang. Dahil nagsasalita sila ng mga bagay-bagay na hindi man lang nila pinag-aralan ang kasaysayan. Masakit para sa akin na ang mga Pilipinong taga Mindanao ay maaaring mabulag ng mga matatamis na salita na ito. Una sa lahat, suportado ko si Pangulong Duterte mula day one na tumakbo siyang Pangulo hanggang sa nanalo siya at hanggang sa bumaba siya sa pwesto ay hindi nagbago ang suporta ko sa kanya. Pero dahil sa kagustuhan niya ngayon na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas sa kung anumang rason niya, dito ay hindi na ako sumang-ayon sa kanya. Dahil ang unang reason niya kaya gusto niyang humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas ay dahil sa People's Initiative o tinatawag din ng iba na Political Initiative na kung saan ang mga Pilipino ay binabayaran daw para pumirma para mapalitan ang ating konstitusyon at para mapigilan ni dating Pangulong Duterte ang maling paraan ng People's Initiative ay ihihiwalay niya na lamang daw ang Mindanao. Which is, para sa akin ay napaka-immature na galaw mula sa idolo kong presidente. Dahil dati niyang pinamunuan ang bansang Pilipinas at nanumpa siya na iingatan niya ito at ipaglalaban. At nandahil lang sa People's Initiative na pwede namang daanin sa usapan ay ang solusyon niya ay humiwalay na lang. At nang dahil sa pride, imbes na kausapin niya na lang ang kasalukuyang Pangulong Bongbong Marcos ng about dito in private, at masinsinan para maresolba kaagad at nagtutulungan, mas pinili niya na lang na siraan ang kasalukuyang Pangulo in public at magbanta ng secession o paghihiwalay ng Mindanao sa Pilipinas. Para sa akin, isa itong malaking kaimatsuran mula sa dating Pangulo. Mas pipiliin mo na lamang masira ang bansa mo kesa makipag-usap na maayos. Ito ang mas malala, ang false promise na gagayahin daw ng Mindanao ang ginawa ng Singapore na humiwalay sa Malaysia kaya ito ay umunlad at ito ay nagmula kay dating House Speaker Pantaleon Alvarez na nagtutulak ng secession na ito at maraming mga taga Mindanao ang agree dito.
Let us take the case of Singapore. When Lee Kuan Yew and the other leaders in Singapore decided to secede from Malaysia in nineteen sixty-three, sixty-four, and sixty-five, wala may bloodshed. Wala. It was peaceful. Ah, uh, istorya sila kuan, no? Na you know, si Lee Kuan Yew allow us to to separate from Malaysia. Uh, because maybe in the future, we can help you. So, ang nahitabo, we all know, Singapore ha, tanawa ni. What is the size of Singapore? Exactly as small as Siargao Island of Surigao del Norte. Ingon ana lang kadako. No natural resources, no agriculture. Even the waters of Singapore is imported from Malaysia. Had Lee Kuan Yew and the other leaders then not mustered enough courage to separate from Malaysia, maybe until now, Singapore is still a part of a third world country. But look at Singapore now. Asan Singapore? First world. First world. Karon, i-compare nimo sa Mindanao.
Ang nakakatakot na part dahil ito ay kasinungalingan lamang at halatang walang kaalam-alam si dating House Speaker Alvarez sa kasaysayan ng Singapore at Malaysia. Hindi ko sure kung wala talaga siyang alam sa kasaysayan o sinasadya niya na magsinungaling para maraming mga taga Mindanao ang maakit at sumunod sa kagustuhan niya. Dahil in reality, ang Singapore ang kauna-unahang bansa sa mundo na naging independent na labag sa kanilang kagustuhan. Dahil ang Singapore ay pinatalsik ng Malaysia sa federation nila dahil sa hindi pagkakaintindihan at dahil karamihan ng mga tao dito ay may mga lahing Chinese. Si Lee Kuan Yew na founding father ng Singapore ay umiyak pa nga dahil hindi nila matanggap na sila ay pinatalsik ng Malaysia dahil sila ay natatakot na baka sila ay sakupin ng ibang bansa.
at dahil wala silang natural resources.
You see, this is a moment of, you know, every time we look back on this moment when we signed this agreement which severed Singapore from Malaysia, it will be a moment of anguish. I mean, for me, it is a moment of anguish because all my life,
Pero papaanong umunlad ang Singapore kahit napakaliit lang nito at walang resources? Ito ay dahil sa matapang na pamumuno at dahil sa lokasyon nito sa mapa. Dahil kung titignan natin sa mapa ang Singapore, ay daanan ito ng mga barko na mula Europe at India at mga barko naman na mula Japan, South Korea at China. Kaya imbes na maglayag ang mga barko ng napakahabang biyahe, ay ginagawa na lamang nilang stopover ang Singapore Port para mas makatipid. Kaya ang Singapore Port ay isa sa pinakabising port sa buong mundo at malaking income ang nakukuha ng Singapore mula dito. At dahil maliit lang ang Singapore, madali lamang itong mapaunlad dahil konting kalsada lang ang pwedeng ipagawa dito. At madali itong mamanage ng isang politiko, lalo na kung ang politiko ay tapat sa tungkulin. Kaya konting panahon lang ang lumipas mula nang humiwalay ang Singapore sa Malaysia, ay yumaman agad ito ng sobra at nalamangan pa nga nito ang Malaysia at maging ang Pilipinas. Ang tanong ngayon, pinapatalsik din ba ng Pilipinas ang Mindanao? Ang lokasyon ba ng Mindanao sa mapa ay katulad din ng sa Singapore? Madali lang din bang pamunuan ang malaking Mindanao kumpara sa maliit na Singapore? Mga tapat ba sa tungkulin ang karamihan sa mga politiko sa Mindanao katulad ng sa Singapore? Malamang hindi. Example na nga lang si dating House Speaker Alvarez na halatang hindi niya masyadong alam ang kanyang mga pinagsasabi. Ang nakikita kong dahilan kaya medyo napag-iwanan ng Mindanao kumpara sa Luzon at Visayas ay dahil sa digmaan na ngayon ay unti-unti nang nawawala dahil naitatag na ang B A R M o ang Bangsamoro Administrative Region of Muslim Mindanao na nagbibigay ng kapayapaan sa mga taga-Mindanao. Kapag naglaon at talagang payapa na sa Mindanao, ay aasenso na lamang ito ng kusa dahil papasok lang naman ang mga investment sa isang lugar kapag ito ay mapayapa. Kaya maling gamitin ang mga kasinungalingan sa mga taong madaling maniwala dahil ipapahamak niya lang ang mga taga Mindanao na bulag na naniniwala.
Naniniwala ako na uunlad din ang ating bansa basta tayo ay nagtutulungan at tayo ay tinutulungan ng ating mga sarili na pag-aralan ng mga bagay-bagay bago maniwala dahil ang kamangmangan ang magdadala sa atin sa kahirapan. Sana magtulungan na lang tayong lahat para sa mga darating na panahon, masaksihan at maranasan nating lahat ang pag-unlad ng ating bansa. Maraming salamat.